Eh dito, pupuntahan na naman namin ang ating mga kababayan na talagang namang napakaswerte at inaabot ng 100 taon. Kumusta po kayo, Lola? Kumusta po kayo? Panalangin ko, Inang, abutin ka pa ng mga 120. Makita ng ating mga kababayan na tayo nagmamahal sa mga sentenaryo. Okay, sige. Maraming maraming salamat po at happy birthday ulit sa inyo. Sa isang taon, sana magkita pa tayo, ha? Okay, oh. Sana abutin ko ulit sa susunod na birthday. Morning po, dito ulit tayo sa Fatima. Isang membro ulit ng Centenaryo na naman ang ating bibigyan ng konting ayuda. Dahil mahal natin ang mga kababayan natin. Good morning po, Inang. Para at least eh, medyo mapasaya konti. Pogi. Morning. Pare ko. Morning. Ate, ito. Oh, peace bomb tayo. Okay, very good. Ako po. Nako, baka madulas kayo.
Sa baba. Po.
Ate, good morning. Ah. Good morning. Nako, happy birthday. At kayo inabot pa ng 101 taon. Ilan taon na siya, nanay?
Mayor, maraming salamat po.
Ilan taon na si nanay?
Mag 101 na po sa October.
Ba, nakakita pa siya.
Nakakita po naman po, Mayor.
Ayan po. Ate, good morning. Good morning po sa inyo, ate. Good morning. Oo, mga morning po.
Ikaw ba na akong anghel?
Ah, sabi niya sa akin, ikaw yung angel ko.